Hi mga Preni! Hindi ka ba makapagluto ng puto balinghoy dahil wala kang molder? Worry no more dahil hindi mo na kailangan ng traditional na lutuan. Halika, tuturuan kita ng version ko na tiyak mapapaluto ka na rin ito. Dalawang kamuting kahoy ang gagamitin ko, malinis na din ito. Puputulin ko lang ito sa katamtamang piraso. Pagkatapos ay balatan. Be careful lang sa pagbabalat at banlawang mabuti. Yadyarin o kayurin hanggang maging pino na lahat. At ilagay ang kinayod na kasaba sa malinis na tela. Pipigain natin itong mabuti para lumabas ang katas. At itatabi ko muna ang katas para maihiwalay ang starch. Mga tatlumpung minuto. At para naman sa bukayo, sa kawali, ilagay ang isang tasa ng kinayod na niyog at kalahating tasa ng brown sugar. I-toast together hanggang matunaw ang asukal. Lutuin sa medium heat. At kapag nakikita mo nang natutuyo na ito at dumidikit na ang asukal sa niyog, ay pwede na ito. Ilipat sa lalagyan. Wow, ang ganda! At ang bango! At ito yung katas ng kasaba. Itapon ang katas. Hindi na ito kailangan dahil ang kukunin lang natin dito ay starch. Isama ito sa pinigang kasaba at paghiwa-hiwalayin lang para walang namumuo. Maglalagay ako ng one cup kinayod na niyog. Haluin at maglagay din ng one third cup of sugar. O depende sa panlasa mo. Ang ating kasaba ay wala nang sukat-sukat pa dahil pwede kayong magluto ng madami o konti lang nito. Hindi kayo papalpak. I-grease ang mga molders ng oil. Tips ko ito sa inyo para madali itong matanggal mamaya. O diba mga preni, hindi mo na kailangang butasan pa ang molder para makaluto ka nito. Ilagay ang kasaba mixture sa loob at sa mga gilid. Huwag niyong pakasisiksikin ha. Lagyan ng bukayo sa gitna. Ikaw na ang bahala sa dami. Tapos lagyan ulit natin sa ibabaw ng kasaba mixture. Huwag ipipress ha, lagyan lang ng ganyan. Dahil kailangan nakakasingaw ang mixture. Puto balinghoy ito, hindi kasaba cake. Kaya dapat hindi pinipress ng todo. Ayan, ready to steam na. At i-assemble ng steamer at lagyan ng tubig. Yung sakto lang sa pagpapakulo. At ilagay na ang mga llanera, ihilera lang ng isa-isa. Nakakatuwa at saktong-sakto lang ito. At i-steam ito ng apatnapu't limang minuto over medium heat to low.
Ayan, luto na ang ating puto balinghoy. Napakaganda ng outcome at siguradong napakasarap nito. Tanggalin sa steamer dahil ito ay ating papalamigin muna bago i-unmold. At para madali itong matanggal, paikutan nyo lang ng toothpick ang gilid. Ganito lang ang technique na ginagawa ko para maging perfect ang kalalabasan nito. At i-unmold na natin. Tingnan nyo mga preni kung gaano kaganda ng outcome. Basta mahal mo ang ginagawa mo, laging maganda ang kakalabasan nito. And wow, perfect! Pangkain lang naman namin ito mga preni. Pero gusto ko lang bigyan kayo ng idea kung nais nyong ipangnegosyo. Yan, sana ay nakatulong ang recipe ibinahagi ko sa inyo. Tikman na natin. Yun oh, ang sarap. Try nyo din. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!